Ayan mga ka-Diyosarap, ito yung binili ko ngayon na regalo dahil nga pupunta kami sa birthday party at celebration ng family close friend namin. Close friend kasi yun ng parents ko, si Ate Susan. So ito yung regalo ko sa kanya. At pagkatapos niyan, syempre, diba, babalutin natin tong pinamili natin. Ito yung pinamili natin na regalo. Galing pala ako ng mall. Ito yung regalo ko sa kanya. Sana magustuhan niya to dahil nga ka-church meeting namin siya. Ito na lang talaga yung naisip ko na ipangregalo kaysa naman sa mga makeup, damit. Gusto ko sana talaga ang ireregalo ko sa kanya is sandals or shoes. Pero dahil nga mahilig din siya sa bag, so ito na lang yung ireregalo ko sa kanya. Actually, last minute na nga talaga ako nag-isip eh, kasi iniisip ko kung pupunta ba ako o hindi. Pero syempre, dahil nga naisip ko siya, ibig sabihin mahalaga talaga siya sa amin, di ba? Kasi nga, ups and down, talagang kasakasama ko yan si Ate Susan. So ito yung binili ko at tara, ibabalot na natin to. Syempre, meron niyang box. Lahat yan, complete inclusion yan kung makikita ninyo. Tapos ito pala si Raisa May, siya yung nagbibideo nito habang ako naman tinatry kong ibalot to na perfect yung pagkabalot at hindi masira yung box. Yung box na yan is binili ko rin yan. Actually nga, pagkabili namin nito, meron naman doon ano eh, gift wrap. Pwede mo siyang i-ano, ipa-gift wrap.
Asan si Talia? Halika, picture ka dito. Sama ka na lang sa picture. Ayaw mo mag-message kay tita eh.
Ah, happy birthday. Actually, kagigising ko lang talaga.
<laughs> Kasalanan mo.
Pero nakita ko yung live ni Ate Rose. Sabi ko lang si Ate Susan, baka magtampo. Hindi, ano yan, um, si Ate Susan, um, very close friend sa amin at saka special sa amin yan si Ate Susan.
<laughs>
Kaya every December, may gift yan sa amin.
Ay, wow. Abangan mo ngayong December, ah.
Happy, uh, happy birthday, Ate Susan, and uh, we love you.
Ah, thank you, Eds. Thank you so much. Go, Nina! Go, Lucas! Go, Raisa!
Ayan, thank you. Asan na ba yung bag? Ayan, guys. Thank you po. Thank you, thank you. So, the last part, at ang pinakahihintay na kainan ng lahat. <laughs> Pwede bang itanim yan? Ayan na yon. So, ayan guys. Ah. Siyempre, Baldos.
Hello mga ka-Josarap! Magandang umaga sa inyo ngayong araw na to is holiday dito ngayon sa Pilipinas. At kakauwi ko nga lang din dahil galing akong party kagabi. So ito na nga ang gagawin natin. Mag-unboxing box tayo ng mga in-order ko online. Mga in-order ko is mga panglinis sa kubeta, shampoo ng aso, at yung mga damit na in-order ko. Tapos meron din ako dumating dito na package ng mga C Ds. So itong ino-open ko is panglinis to ng kubeta. Yes, bumili talaga ako ng pang-cleanse doon sa bowl, sa tiles. Pwedeng-pwede talaga to. Actually, tough talaga yung ginagamit ko na panglinis sa kubeta. Kaso, walang available. Tsaka gusto ko rin yung medyo makakatipid ako dahil nga yung tough medyo maliit lang siya at hindi siya ganun kalaki. Ito talaga super galon na talaga yung binili ko mga ka-Josarap para pang matagalan. Ito namang bubuksan natin is shampoo ng mga aso dahil nga meron kaming aso dito, dalawa yung aso namin. Kailangan meron din tayong shampoo nila. Actually, yung shampoo nila dito is medyo maliit lang. So, magastos din yun. So, naghanap ako ng medyo malaki na talaga kasi laki nitong galon na panglinis ng kubeta. Dalawa na yung in-order ko. Makakatipid na tayo dun at yung aso din natin is maaalagaan natin na maayos. Tsaka para iwas na rin sa mga kuto at garapata, diba? Itong binili ko na to is para talaga siya sa mga aso na merong problem sa skin. Pero yung aso namin is wala namang problem sa skin. Ayoko lang siya ng, uh, magkaroon ng kuto o kung anong galis mga ka-Josarap. At panigurado ako is makakatipid to. Bago ko naman to binili is tinignan ko muna yung mga reviews. Ang ganda ng mga reviews nila online. Binili ko pala to sa Shopee mga ka-Josarap.
Actually, kapag meron talaga tayong alagang aso, responsibilidad natin silang alagaan. Actually, magastos din. Pero yung aso kasi namin is hindi na namin pinapakain ng dog food yun dahil nga medyo may edad na rin yung mga aso namin. So, kinakain na lang din nila is yung rice mga ka-Josarap. So, ayan na nga, tinitignan na natin. Tignan nyo naman ito, napakalaki at panigurado ko is matagal tong mauubos mga ka-Josarap. So, pagpapaliguan na sila, meron na silang sariling mga shampoo nila. Ito naman, bubuksan naman natin ito. Bumili rin pala ako ng mga face mask. Yes, bumili pa rin ako ng face mask. Kailangan ko pa rin siya kasi kung naaalala nyo dati, nagkaroon ako ng COVID at traumatic talaga sa akin yun. So kapag mga crowded place, ayoko na walang face mask ako, lalo na kapag may mga naririnig akong ubo-ubo mga ka-Josarap. It's better, you know, alam nyo yung sa sarili nyo kung paano tayo mag-care, diba? Than too late mga ka-Josarap. Ito naman, bumili rin ako ng sticky pad para naman to sa mga daga. Yes, meron kasi nakapasok dito sa bintana namin na maliit lang naman siya ng daga. Pero syempre, di ba, kailangan puksain na natin yun habang maaga pa. Okay, so ito din yung mga in-order ko na C D online, mga rare and hard to find items na Q C, mga O P M tong in-order ko. Actually, ito isang hirap na talagang hanapin. So meron ako nakita sa carousel, ayan, sealed and brand new at napakamura lang mga ka-Josarap. Actually, ayoko na rin masyado mag-invest ng sobrang mahal na mga items sa mga album. Maghahanap muna ako na medyo swak sa budget natin. Okay, so katulad nito is nakita ko mga brand new pa siya. So tag three hundred fifty lang. Last time nakuha ko one thousand pesos, sealed and brand new na Q C. Ang mahal. Ito, itong nakuha ko is sealed din. So ayan, meron din ako mga damit na in-order. Itong mga damit na in-order ko, gagamitin natin ito mga ka-Josarap dahil nga meron tayong pupuntahan. Ayoko muna sabihin kung saan tayong pupuntahan, pupunta, di ba? Para naman, ano siya mga ka-Josarap, matuloy talaga. Ito, umorder din ako ng pants na ganito. Gusto ko talaga yung ganitong kulay ng pants. Very comfortable at talagang ang ganda ng tela niya mga ka-Josarap. At pagkatapos niyan, meron din akong in-order na ibang kulay na same design din siya mga ka-Josarap. Gagamitin ko ito mga ka-Josarap. Malay nyo, diba? Magbakasyon tayo sa ibang bansa. <laughs> Charot lang. So ayan, diba ito yung mga gagamitin nating outfit in a right time. Okay? Kailangan prepare niyo tayo. Okay, ayan naman itong pants na to. Mahilig din talaga ako sa ganitong klaseng pants na medyo maluwag-luwag na. Ayan. Tapos meron din tayo ditong outfit na overall na set na mga ka-Josarap. May kasama na siyang suit at meron na rin siyang pants. Okay, gusto ko talaga itong color na ito, color green. Mahilig talaga ako sa green color kasi alam niyo ba yung green color is money color. So, dyan talaga tayo magaling mga ka-Josarap. Charot lang. Ah, diba ang ganda ng tela niya at ito naman yung pamangkin ko. Tignan niyo naman habang ako nag-unboxing box. Siya naman busy-busy rin mga ka-Josarap sa kaka-vlog din niya. Marunong na siya mag-vlog. Ito naman titignan natin itong isa na to. Bumili rin ako ng t-shirt. Itong t-shirt na to is color black siya. Ipapartner ko siya sa set na nabili ko na white. Meron na siyang kasamang suit na white, pati meron na rin siyang pants. Itong isa naman is cream. Mahilig ako sa ganitong color. Itong cream na yan, para siyang nudes mga ka-Josarap, nude color. Ito naman, bumili rin ako ng overall na white, na, sorry, white. Yan, white na pants. Tapos meron din itong damit. Ang ganda ng texture ng tela niya. Hindi siya mainit at hindi rin siya ganun kalaki at kasikip sa akin. Pumayat na ako mga ka-Josarap from seventy-four kilos. Ngayon is sixty-three kilos na lang ako. O, diba, ang laki ng binaba ko at ang laki talaga ng pinayat ko. Panigurado ko yung mga iba kong damit is ang luwag na. So ayan, kaya bumili na rin ako ng mga damit na sigurado ako na kasya lang din sa akin. Pero ayoko naman ng sobrang sikip. Doon lang tayo sa gitna, sa middle lang tayo para kung pumayat man tayo o tumaba is so pwede pa rin natin gamitin. Okay, ito naman is mag-unboxing box tayo ng mga C D. Okay, ito naman yung mga album na in-order natin. Actually, marami pa talaga ako mga C D na na-order na nabuksan ko na. Pero ito ipapakita ko sa inyo, mga O P M music din yan mga ka-Josarap. Ayan, excited na talaga akong makita kung ano ba yung mga laman nitong package nito. At panigurado ako kayo rin. Kung mahilig kayo sa music, mahihiligan nyo rin kung ano yung ginagawa ko at mafe-feel nyo. Ayan, meron tayo mga O P M. Paolo Santos, Jasmine Trias, Paulo Santos, Jed Madela, Lani Misalucha, Nina. Ayan, Paulo Santos, iba't ibang klaseng Paulo Santos, Kris Aquino, may album din si Kris. Ito naman is free. Meron ako Ciara Sotto at meron din ako dito mga Nina na sealed and brand new. So ayan, pumunta naman tayo sa mga international album. Excited na talaga ako makita yung mga album na nandito sa loob. Itong mga album nandito is mga sealed and brand new, made in U K, collector's items. Ayan, meron ako ditong si Melanie Martinez. Meron akong ten pieces ng Melanie Martinez. Actually, sikat to ngayon si Melanie Martinez. Nakita niyo yung album niya, ang ganda-ganda ng cover. At syempre, talaga naman nag-restock na tayo niyan dahil alam ko mabilis siyang maubos. Tapos meron din ako ditong mga ibang album. Nakalimutan ko kung sinong ano to eh, artist. Yan, tapos yan mga ka-Josarap, kung familiar kayo kay Edwin McQueen, yung kumanta ng Albie, ayan yung mga album din niya. Kumorder ako ng two pieces na yan. Tapos meron din ako dito yung Roger Taylor's ng The Queen. Yan, ito yung member ng The Queen mga ka-Josarap, yung kina Freddie Mercury. Tapos ito naman, meron din ako ditong album na to. Ayan, Chappell Roan. Meron din ako niyan ten pieces. Umorder na ako ng marami yan dahil alam ko mauubos to lahat. At hindi nga ako nagkakamali mga ka-Josarap. Okay? Ayan, meron akong Paul McCartney dito. Ayan, tag two discs yan mga ka-Josarap. Sa isang C D, two discs na siya. So ayan, hanggang dito na lang muna yung video ko. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel para naman lagi kayong updated sa mga latest video ko. And don't forget to hit the notification bells. Okay, pasupport na rin ang page para for more video and more update. Have a good day and take care everyone mga ka-Josarap.